A day in my life, mga chrimpiting. Ngayong araw nga po ay araw ng kalayaan. At kung mapapansin ninyo, kami po ay naglalakbay patungo sa lugar kung saan kami lang ang alam nyo rin pala. <laughs> As you can see, mga chrimpiting, andito kami ngayon sa pamana sapagkat mayroon kaming ipapamana sa inyo at yun ay ang aming kabaliwan. Dito nga po ay natapos na akong magpamana. Kaya ngayon, bibili muna ako ng merienda sapagkat ako ay nagugutom. Ang sarap nga po ng merienda nila dyan, guys. Tapos, dinamihan ko ng sauce kasi ang sarap-sarap din ng sauce nila. Ngayon, muli po kami naglakbay at nag-deliver nga po kami dito ng First Vita Plus. Kaya kung ayaw nyo po maubusan, order na rin kayo. Dito nga po, bumili kami ng bawang para walang aali-aligid na aswang sa aming tahanan. Tapos, bumili rin kami ng shampoo kasi magulo na po yung buhok namin. Hindi kasi kami nagsusuklay. Tapos guys, ayan, nakikita nyo ba yan? Naglalakad-lakad po siya. Meron po siyang hinahanap. Ang hinahanap niya po ay ang kanyang muta. <laughs> Charot lang, guys. Ang hinahanap po talaga dyan ay kape. Ayan pong, hindi po yan. Premium na kape po. Kaso, Nescafe po yung nakita doon. Tapos, syempre, terno ng kape ay asukal. Ang ingay! Yun nga guys, meron nga pong istorbo. So, dito nagbabayad na po kami. Tapos, inaayos na po namin sa motor. After po namin inayos dyan, ay syempre, gogora bells na po kami. Yan, nakikita niyo po ba yan? Yan po yung daan patungo sa aming lugar. Kung nakikita ninyo, ang daming bukid. Tapos ito po yung iskinitang dadaanan namin para makarating kami sa aming tahanan. Babay na pala, guys!